Darating ang panahon, pag pumasok ako dito sa West Edmonton Mall, mga kainags, ano? Darating ang panahon, matutupad ang pangarap ko. Yung bang pagpasok ko pa lang dyan, sisigawan na ako ng mga fans natin, ano, mga viewers, subscribers natin. Pagtitilian na nila ako pag pumasok ako dyan, pagdating ng panahon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ngayon pa lang ay nangangarap pa lang tayo, mga kainags, ano? Wala namang masamang mangarap eh, di ba? Sabi nga nila, mangarap ka, taasan mo na yung pangarap mo. Yung matayog na matayog. Libre naman yan, wala namang bayad dyan, ano? Darating ang panahon. Yung bang nakalagay ang pangalan ko dyan, no? Nakaganon, no? Inags, welcome! Inags! O, di ba? Bihira. <laughs> Yan, oh. Makikita mo dyan, nakalagay dyan, Inags. Pangalan ni Inags, mga kainags, oh. Kita nyo? Mga pangarap natin ngayon, dapat ay pinapangarap na natin yan. At dapat ay meron na tayong ginagawa sa pangarap natin para matupad na yung pangarap natin. Yun. Tapos pagpasok natin dyan, meron na kagad na red carpet na nakalatag habang nilalakaran natin. Yun. <laughs> Ang bihira. So mga kainags, nandito ako ngayon sa eh, West Edmonton Mall, ano? Kasi may pupuntahan tayo sa Wild West. Yan, magpaparehistro ako ng pangalan ko sa ano, magpapamember ako. Yan, kasi mas gusto ko rito, mas malapit sa bahay natin, no? Kaysa doon sa dati natin pinupuntahan sa Wabamon. Layo! Parang almost one hour papunta pa lang, ano? Tapos pabalik, one hour uli. two hours biyahe. Sayang sa gasolina, pwede naman dito. Yan, kasi hindi ko alam na pwede pala rito, no? Kala ko dito mag-aarkila ka lang ng barel. Pero pwede pala rito, pag meron kang barel, pwede mong dalhin dito. Magpapamember ka. Yan. So nangangarap lang tayo na pagdating ng panahon, mga kainags, ano? Wala namang masamang mga pangarap, sabi ko nga, di ba? Pagdating ng panahon, nakalagay ng pangalan natin dyan. Tapos pagpapasok tayo, marami ng mga mga subscribers, viewers na nakaabang sa atin sa loob ng West Edmonton Mall na yan. Nagsisiksikan, nagtutulakan. Makapagpa-picture lang sa atin, mga kainags, ano? Yun. <laughs> Tatawa na lamang, o bakit hindi, ang ating damdaming pinaglalaruan ng baliw at ng ulan. Yun. <laughs> Baliw. Ah, sabi nga nila eh, ngayon, para kang baliw dahil sa mga pangarap mo.
Pero pag natupad yan, tatawa na lamang, di ba? Sabi nga nila eh, walang imposible sa mga pangarap. Basta gusto mo ang ginagawa mo at wala kang tinatapakang tao, wala kang nalalamang mga ta- wala kang nalalamangan. Yan ang importante dyan mga kainags, ano. Dito muna tayo sa Wild West. Oh, walang tumatawid. Wala. Mag-ano lang tayo, mag-i-inquire. Yan, kasi ano na yan, no? Summer na mga kainags. Doon sa mga hindi nakakaalam, ang isa sa mga activities natin pag summer ay shooting. So tara, pasok muna ako. Tatanong lang ako. Balitaan ko mamaya paglabas ko. Yon mga kainags, ano? Yan, nakuha na natin yung ating uh, membership, ano? Ito yon, membership. Ano pala to? Uh, nagbayad ako ng one hundred fifty-three dollars mga kainags, no, para sa membership. Tapos every time na pupunta ako dito ay magbabayad ako ng thirty-five dollars. Kahit na membership member na ako ng ano, nagbayad ako ng one hundred fifty-three dollars. Every time na pupunta ako dito, magbabayad ako ng thirty-five dollars entrance. Yun yung kinuha ko. Pero meron namang iba pa na mas mahal ang babayaran mo pero wala ka nang babayarang entrance. Susubukan ko lang muna. At saka yun lang yung kaya ng budget natin, ano. <laughs> Tapos mga kainags, pag nagbayad ako ng thirty-five dollars kada entrance natin dyan, pag bibili ako ng bala, ang bala kasi dito nasa forty-two yata, forty-two dollars. Saan ba ako dadaan? forty-two dollars, ano? Doon na tayo dumaan sa kabila. forty-two dollars. forty-two dollars minus ten dollars, magiging thirty-two dollars na lang yung fifty rounds. Yun yung benefits ko sa pagiging membership ko mga kainags, ano. Pero pag hindi ka membership, pag hindi ka nagpa-member, pag pupunta ka dyan, magbabayad ka ng forty-five dollars. Entrance fees, entrance lang yun ha. Magbab- tapos bibili ka ng bala, forty-two dollars. Pag hindi ka member, pag ayaw mo magpa-member. Bihira naman, no? Saan ba ako dadaan? Dito na nga lang tayo dumaan. Kung saan tayo nanggaling kanina. Yan. Yun lang. At least importante ngayon mga kainags. Member na tayo. So anytime pwede, pwede na tayong pumunta dyan at maglulustay tayo ng kwarta. Yun. <laughs> Yabang eh, no? <laughs> Maglulustay ng kwarta. Dito na tayo dumaan. <laughs> Hindi, syempre, eh, pag nagpapaputok ka ng baril mga kainags, ano, mahal ang bala eh. So kada talasik ng basyo ng bala niyan, para ka nang naglulustay ng pera. Kaya sabi nga nila eh, itong ating passion na hobby, no, hobby natin, hilig, ay magastos. Totoong magastos to mga kainags, ano. Pero, <coughs> excuse me po, sabi nga nila, kahit magastos yung isang bagay na gusto mong gawin, basta masaya ka.
Tsaka syempre basta may budget ka syempre, di ba? Pero dapat pinaghahandaan yan. Tsaka basta masaya ka mga kainags, ano, kahit magastos yan. Yung pagiging masaya natin, yun ang walang kabayaran. Di ba? Yung pagiging masaya, yan ang walang kabayaran. So papasok na muna ako sa mall mga kainags, ano. At bibili kasi ako ng ano eh, bibili kasi ako ng sombrero. Tapos may pangalang Inags. Ba, tatanong lang tayo, inquire lang tayo. Pag, pag medyo okay, pag kaya ng budget natin, bili tayo. Yan, di ba? So tara, pasok muna tayo dito. Dito tayo. Yo. Yan. So andito na tayo sa loob. Ano? Nako, may sounds. Nako, baka ma-copyright tayo. Ang bihira naman. No? Papatayin ko muna mga kainags, baka ma-copyright tayo. Sandali lang. Doon tayo sa ano. Maghanap tayo doon sa pwesto na, na walang sounds kasi baka madali tayo ng copyright dito. Yan, dito medyo wala nang sounds dito mga kainags. Ano, medyo makapag-concentrate na tayo dito. Medyo maraming tao ngayon, ano? Bah, mukhang merong, mukhang merong ano ron, ah, merong show doon, no? Doon, no? Mga dolphins na naman siguro, ano? Kaya maraming tao dito, eh. Ah, mukhang marami nga, no? Ayun, no? Daming tao, no? Yan, tingnan natin dito. Dito tayo. Gusto ko sanang ano, eh, makita, kaya lang daming tao naka ano, eh. Nasa gilid, ano? Ah, wala pa. Wala pa, wala pa. Andun, andun. <laughs> Daming mga nanonood, eh, ano? Gusto ko sana, eh. Ah, wala pa, wala pa. Wala pang show. Hintayin na lang muna natin, ano? Ano muna tayo? Gala-gala muna tayo dito. Pasyal-pasyal muna tayo. Mabuti naman wala nang sounds, hindi na tayo makaka-copyright. May mga, may mga napapansin ako na tumitingin sa tuk natin, mga kainags, ano? Yan, napapansin nila, meron pang ano, may tag pa yung ano natin, yung tuk natin, ano? <laughs> Minsan natatawa sila eh. Pero hindi nila alam. Natatawa din ako sa mga reaction nila pag nakikita nila yung tuk natin na meron pang tag price. Bira. <laughs> Ah, bira. Ay, ganun talaga. Hindi nila alam na trademark natin yan, mga kainags. Ano yung tag price natin sa, sa mga tuk tsaka sa mga damit natin pag bumibili tayo. Ah, bira. Bah, mukhang maraming tao ngayon ah. Mukhang nag-i-enjoy sila ngayong araw na to, mga kainags, ano? Yan, ako, yun yung gusto kong biling kotse, oh. Ferrari. Panginoon, napakaganda. Tingnan natin tayo. Ayun, oh. Wow. Ferrari. Oh my God.
Hanggang pangarap na lang tayo dyan, hanggang tingin na lang tayo sa Ferrari na yan. Pambihira. At least nakakita tayo ng ganyan ng personal, ano? Kasi dati nakikita lang natin sa ano yan eh. Sa mga sine, sa magazine, doon lang natin nakikita dati yan eh. Pero ngayon nakikita na natin ng mata sa mata, kaharap na natin. Minsan nahahawakan, nahawakan ko na yun nung huli tayo pumunta rito, no? Nahawakan ko na yun. At least nakahawak ako ng Ferrari, di ba? Ha, kakain muna ako mga kainis, ha. Napagod na yung bunganga ko sa kakabunganga. Ayun. <laughs> Ang bihira. Oh, ito yung Canada Goose, oh. Ayan, Canada Goose, mahal, oh. Mga mamahaling jacket, mga kainags, oh. Yan yung sinasabi ko na ano, yung palaman niyan, yung ano, yung balahibo ng mga goose, ng mga pato. Kaya yung iba, inaano yan eh, binoboycott kasi yung mga animal lovers, no? Kasi mga nahihirapan yung mga ano eh. Nahihirapan yung mga Canada Goose, tinatanggalan ng balahibo, isa-isa. Masakit yun. Yung iba namamatay yung mga pato. Sa sobrang sakit pag tinatanggalan sila ng balahibo kasi nilalagay yung balahibo nila dito, oh. Diyan sa jacket na yan, sa loob ng jacket na yan. Tara, maghanap na lang tayo ng makakainan natin. Nagutom na ako. Yung bunganga ko talagang ano na eh. Ayaw huminto kasi. <laughs> Nahanap ko lang yung bilihan ng sombrero eh. Asan ba yun? Ba, ang laki kasi ng mall na to mga kainags, ano? Sinisi pa eh, no? Sinisi pa yung laki ng mall eh, no? <laughs> Uy, may nagha-hockey oh. Yan, hockey. Ano ng Canada to, no? Ah, national ano, national sports pag winter. Hockey. Ay, nahanap ko lang yung bilihan ng sombrero, saan kaya yun? Hanapin muna natin mga kainags, sandali lang ha. Nako, ang daming tao ngayon ha. Daming tao eh, no? Wow. Grabe. Pambihira, no? Parang ano na rin to, yung sa Pilipinas, ganito na rin karami mga tao, no? Ayan, no? First time ko na ano, no, na pumunta rito sa mall na ganito karami yung tao. Kasi ano ngayon mga kainags, ano, araw ng Sabado ngayon eh. Eh baka syempre late nyo na late nyo na ma, ano, sorry. Late nyo na ma, mapapanood to. Mga two days or three days from now. Syempre edit pa natin to eh. Daming tao ngayon, grabe. Kita nyo na. Oh. Daming tao, grabe oh. Oh my God, oh. Daming tao. Parang sa ano, parang sa Pilipinas na rin eh. Usually pag pumupunta ako dito pag Sabado, hindi naman ganito kadami. O madalang lang, ah, hindi nga pala ako pumupunta pag Sabado dito kasi alam ko maraming tao kasi nga week, weekends, pag weekends talaga maraming mga pumupunta rito mga kainags, ano, tambayan yan, family day, kaya maraming tao. Parang nasa Pilipinas ako, parang sa Mega Mall, no? Kaya yung sa ano, sa, ano ba yung pinunta natin huli?
World, ano, Asia, Asia, Asia Mall, S M, di ba? Wow. Dami ng tao yan. Bihira. At least nakakita rin tayo ng maraming tao, mga kainags, ano? Dati hindi tayo nakakita ng ganito karaming tao. Eh. Ngayon, dami. Nakakatuwa, ano? <laughs> Mukhang ano eh, no? Mukhang timang eh. <laughs> Ay, hindi pala mukha talagang timang. <laughs> Ngayon eh, hindi pa tayo pinapansin-pansin dito sa loob ng mall, mga kainags, ano? Pagdating ng panahon, sabi ko nga sa inyo eh, mapupuno na ng mga Pilipino to, itong mall na to. Tapos eh, alam nyo kung bakit mapupuno? Kasi syempre sabi ko nga sa inyo, pag natupad yung pangarap ko, na pag sumikat na tayo, sobrang sikat na sikat. Yun. <laughs> Mapupuno ng mga Pilipino to dahil magkakaroon tayo ng show dito, di ba? Ang bihira, akalain mo nga naman, no? Sakaling matupad, di ba? <laughs> Sabi ko nga sa inyo, walang masamang mangarap eh. Lahat ng mga mga tagumpay nag-uumpisa sa pangarap yan, mga kainags, ano? Lagi natin tatandaan yan. Lahat ng tagumpay nag-uumpisa sa pagpaplano, pangarap. Higit sa lahat, pagiging makapalang mukha. Yan. Ano ba itong napuntahan ko? Parang wala na yung pupuntahan ko kung saan saan ako umiikot, ha. Ah, kaya baka isipin nila may sira ako sa ulo. Meron naman talaga eh. <laughs> Gago, buhok, hayop. <laughs> Ganda ng mga paintings, no? Yan, no? Tapos si yung aso nating maliit, mga kainags, no? Si Saya. Yan yung nakikita ko sa kanya, oh. Kasi si Saya, ano pa lang yun eh. Uh, mag eight months old pa lang yun, ano? So parang ganyan siya yung batang yan, ano? Pag nakatingin sa atin, di ba? Si Saya. Pagdating natin ng bahay, ganyan siya nakatingin lagi sa atin, ano? Parang yan yung nakikita ko sa kanya, ganyan-ganyan siya. Yan, nakabili na ako ng Menjo, Menjo, Mango Magic, mga kainags, ano? Pang tanggal ng umay, pampakalma ng bunganga at panga natin habang nagsasalita tayo. Yan. Ah, sarap. Grabe, parang napanis yung laway ko sa pagsasalita kanina pa eh. <laughs> Ang bihira. Asa na ba yung hinahanap ko rito? Naghahanap tayo ng ano? Hinahanap ko yung lids. Papagawa tayo ng sombrero. Pero yung mumurahin lang. Tingnan natin kung ano maganda. Daming tao, mga kainags, oh. Grabe. Parang sa Pilipinas tayo. Hindi, hindi tayo makasingit, oh. <laughs> Okay lang yan. Mm. Sarap. Daming tao. Sakit sa utak. Binigla ko kasi yung pag-inom eh. Sakit dito, oh. Na-frozen. <laughs> Dapat pala meron akong baong tubig para pag na-frozen yung ganto ko, pag sumipsip ako nito, Matutunaw niya kagad yung frozen. Mawawala yung sakit sa no, dito, dito, dito sa noo. So yun mga kainags, ano, nakakita na tayo ng magpapagawa ng sombrero, ay gagawa ng sombrerong gusto natin. Yan. So dun, dun sana ako pupunta sa may lead. Eh bigla ako nadaanan to. Mas mura rito, no? Kasi yung sombrero dito twenty-nine dollars. Tapos yung limang letter na inags, bali binayaran ko lahat forty-four dollars kasama na yung tax. Yan, so ito na. Ah, hindi, ito, ito, ito yung sombrero papagawa natin. Oh. Yan. So tinatapos lang muna tong isa. Pagkatapos niyan, yung sa atin na. Ayos. Ma makapagsuot na rin tayo ng, som ng sombrero na may pangalang Inags. Yan, di ba? Po-promote natin yung channel natin. Ayan, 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 ayan. Ayan. Hintay lang matapos to, no? Yan. Pagkatapos yan, ito naman. Paulit-ulit eh, no? So yan ang mga kainags, ano yung sombrero natin. Ayos. Gagawin na. Tingnan natin, no? Tingnan natin kung paano gawin, kung paano umpisahan. Maganda yan habang, habang inumpisahan, nakikita natin kung paano gawin. Diba? Kasi doon yata sa lead mga kainags, no, medyo mahal yata ron eh, no? Kasi nagtanong na rin ako doon noong nakaraan, parang abutin yata ng fifty-five dollars, parang ganon. Ayan. Yon, eto na mga kainags, oh. Patay tayo dyan, oh. Oh, sensor, okay. Thank you. Ah, may sensor pala yan. Wag natin, ano, masyado ko nilapit. May sensor pala itong dalawa na to, oh. So yun na yun, oh. Yung ating uh, pangalan, ano? I N A G S. Yan ginagawa na, oh. Wow. Ayos! Inags! Yan! Sombrero natin. Inags ko po! Yun. <laughs> Mukhang gago eh. Pinagtitinginan ako rito mga kainags, ano? Kaya mo sila dyan. Bahala sila dyan. Basta wala tayong ginagawang masama. Yan. <laughs> Mukhang huminto ah. Ah, ganun pala yun, oh. Ayan mga kainags, ano? Make Canada Trudeau-less again. Yeah. <laughs> Yan, ito kasi yung ating Prime Minister ngayon mga kainags dito sa Canada, no? Si Trudeau. Yan, maraming nagbo-boycott sa kanya ngayon eh, no? Yan, kasi maraming mga dinagdag na mga tax si Trudeau, katulad ng carbon tax na ano, dagdag bayad sa mga katulad natin. Uh, marami maraming mga ano, maraming may mga ayaw sa kanya. Pero dalawang term na ni Trudeau ngayon, no, nanalo siya bilang Prime Minister ng Canada. Thank you, sir. So ito na mga kainags, ano? Ayos. Ganda, no? Mamaya na natin suotin to. Tara, uwi na tayo. Ganda. Meron na tayong susuotin sa mga susunod na lakad natin, ano? Ayan, dito tayo dumaan. Medyo konti tao dito eh. Ayan, no? Ayos. Tayo.
Grabe, napagod ako sa kakalakad dito mga kainags, ano? Kakahanap ng mga gusto natin puntahan, doon ako napagod. Yung ano, yung naramdaman ko yung pagod sa ano, sa hita ko, sa sa mga paa ko, no? Tsaka naramdaman ko rin na pagod yung bunganga ko mga kainags, sa kabunganga. <laughs> Ang bihira naman. Ay, nako. So saktong-sakto, tama-tama, uwi na tayo. Sarap magpahinga nito pag uwi natin ng bahay. Ganda, no? <sighs> Pagod. Ano kasi, ano kasi ito, no? Malawak tong mall na to mga kainags, malawak to. Nakakapagod. Kaya pagka hindi mo alam yung pupuntahan mo, nako, ay siguradong mapapagod ka sa kakahanap. Mabuti na lang mayroong mga directory rito eh. Ah, so nandito na tayo sa labas ng ano mga kainags, ano. Patay. Saan ba ako nagparada? Mukhang naligaw na naman ako ah. Sandali lang mga kainags, hanapin ko muna yung sasakyan natin ah. Dito pala. Mali pala yung pinuntahan natin kanina. Kaya doon tayo nagpark eh, sa dulo. Yan. Dito na tayo sa sasakyan natin, ano? Yon. On time. Pahinga muna tayo. Ayan na yung sasakyan natin, oh. Ah. Mukhang meron na naman itatayong L R T rito, no? Dito, ayan, no? Naka, nakapwesto na mga kainags, ano? Mukhang tatayuan ng M R T, parang M R T, L R T sa atin. Ayan, no? Nakapwesto na, ano? Kaya medyo traffic sa lugar na to eh. Ayan. Hanggang doon, no? Mukhang malayo tong ginagawang ano na to, no? Uh, train. Rail train or L R T. Ayan. Yan, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Yun, no? Ganda, no? Wow, beautiful. Yan, bagay na bagay sa atin. Inom muna tayo ng gatas bago matulog. O nga pala mga kainags, ano, meron nga pala akong gustong ipahabol. <clears throat> Tumahimik ka dyan, ha? Igayan ka na naman. Kanina hindi ako nagsalita, eh. Ngayon, ingay-ingay mo. Bira kang aso kang sayang ka. So kasi mga kainags, ano, kanina nung pumunta, pumunta nga pala tayo ng Wild West doon sa may gun range sa may West Edmonton Mall. Nakalimutan ko palang sabihin na meron palang limit. Ah, hindi pwede doon yung shotgun. Tinanong ko kasi. So ang pwede lang sa kanila, point two two, yung twenty-two na bala, hanggang forty-five, yung forty-five, yung forty-five na pistol. Tapos yung malalakas yata, mga high power gun, parang hindi yata pwede doon, ano. Basta sigurado ko, point two two hanggang nine millimeter at hanggang point four five pwede.
Yan, pero pag mga shotgun na, hindi na pwede. Tinanong ko kasi, kasi meron tayong shotgun dito, no? Eh, lagi rin natin pinapaputok sa gun range dun sa Wabamun. Pero sa loob ng West Edmonton Mall, hindi na pwedeng dalhin. Pero kahit na meron kang mahabang baril, pero ang bala niya ay forty-five or nine millimeter, pwede. Pwede yon. Basta ang bala mo nine millimeter. Hindi ko alam kung merong forty-five din na bala, no, sa mahabang baril. Meron bang ganun? Yan. Hindi naman tayo, hindi naman tayo expert masyado sa baril, no? Kumbaga ay nagsisimula pa lang tayo sa ginagawa nating ano, uh, shooting sa ating hobby. Yan, nagsimula ako nito ano eh. Uh, to, kumuha ako ng license non-restricted tsaka restricted September twenty nineteen. Tapos noong twenty twenty na year, uh, summer ng twenty twenty, doon ako nagsimulang mag-shooting shooting. Yan. Hindi hindi ako yung veterano talaga na ano. Tsaka hindi ako magaling ano. Ano lang tayo, uh, <laughs> yung ano-ano lang, uh, practice practice lang. Shooting shooting lang ganun. Hindi natin masyadong ina- kinakarir yan. Yun, every ano lang yun, every every summer ginagawa ko yun kasi nga dahil doon sa Wabamun, open ano kasi yung Wabamun eh, open open field yun, open yung gun range, kaya pag winter, yung layo pa. Tapos winter, punong-puno ng snow yun. Hindi ko lang alam kung nililinisan ng ano yun, ng Wabamun uh, mga nag-organize. Pero hindi ako pupunta doon pag winter. Magastos kasi mga kainags. No? Kaya ang nag, nag, nag-shooting lang ako pagka summer. Pag summer. Pero ngayon, pwede na ako pumunta rito kahit winter dito sa West Edmonton Mall. Kasi nga ano siya, covered. Covered siya, no? Tsaka maganda kasi dyan sa West Edmonton Mall, sa Wild West. Kasi doon sa Wabamun, pag nagpaputok ka ng baril, yung mga basyo, dadamputin mo yon. Dito kasi, hindi mo na dadamputin yung mga basyo. Sila nang bahala. Nabasa ko yun sa ano kanina sa pinirmahan ko eh. Yan lang. So mga kainags, ano, uh, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Uh, sana nag-enjoy kayo. Uh, maraming salamat sa mga likes ninyo, ha. Sa mga comments, don't forget to leave your comments. At sa mga baguhan, don't forget to subscribe. Yan. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.